Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. At welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, kung nakikita nyo sa ating likod, meron tayong mga tube dito. Ayan. So, panibagong episode na naman tayo guys. At ang pag-uusapan po natin ngayon ay about sa ducklings. Yan, kung makikita nyo sa ating likod. Pero bago yan guys, kung gusto nyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. So ngayon guys, ang ipapakita ko po sa inyo ay yung mga brooder natin. Ang tawag natin dito guys ay tube type brooder na lapag. Ayan. Ngayon guys, nag-prepare na pala tayo sa ating brooder. Kasi nga, meron na naman tayong dadating na panibagong batch ng mga ducklings. Ang order natin guys, nasa mga two seventy female. At ang prey na lalaki guys, kukuha lang tayo ng mga forty pieces na lalaki or thirty-five. So ngayon guys, kung makikita nyo, yung ating ginamit na mga materyales dito ay ano lang, plinsin. Ito yan. Plinsin at mga kawayan. Ginawa nating harang. So, ayan yung forma sa ating brooder na lapag. So, lalagyan pala natin to ng mga thirty-eight na ducklings per tube. Yan guys, kung makikita nyo. Ang kulang na lang dito guys sa ating brooder ay maglagay tayo ng pakros na kawayan para paglagay natin sa tent or trapal tuwing gabi, hindi mag-down. So silbing harang na lang sa ating takip na trapal. Then lalagyan din natin to ng risal guys para hindi sila maginawan tuwing gabi. Yan naman lang yung purpose natin dyan guys, para hindi sila malamigan tuwing gabi.
Kaya ganito yung style sa ating brooder guys, pang temporary lang kasi nga fifteen days lang din naman sila dito. So two weeks lang natin sila ilagay dito. Then after two weeks, pag malaki na sila, dito na natin sila pakakawalan sa ating kulungan. Ito na yung kulungan nila kapag two weeks old na sila. At kung makaabot na sila sa ating tubigan guys, pwede na silang ma dito uminom. So ito lang yung forma guys, oh. Yung isang pligo ng plinsin, hinati lang natin sa gitna, then dinugtong natin. Ayan yung dugtong niya. Tsaka doon. Nakabuo na tayo ng ganitong forma. Lalagyan natin to ng thirty-eight na mga ducklings. Mas maganda din sa mga ducklings guys na maliit lang sila sa isang box or sa isang kulungan na brooder. Katulad nito na ang ilalagay lang natin ay nasa mga thirty-eight or thirty-nine ducklings lang. Kasi nga maiiwasan natin yung pagdadaganan nila or yung, yung magpapatong-patungan kasi sila guys kapag malamig ang panahon, may mga time na na nagpapatong-patungan sila. Kapag sobrang dami nila sa isang brooder at mataas na yung patong nila, matagal sila maka makaalis sa kanilang forma, may chance na mamatay po yung nasa ilalim na nadaganan. So, yan po ang kagandahan sa maliit lang sila na bilang sa isang tube natin na brooder. At ang isang kagandahan pa dito guys ay makakain sila ng maayos kapag maliit lang yung bilang nila sa isang brooder na ganito. So silang lahat guys ay makakain talaga ng maayos. Kung i-compare natin sa marami sila sa isang brooder natin na mag-aagawan sa pagkain. At yung iba na weak yung kanilang katawan, so sila yung lugi kapag ganoon na style na maramihan sa isang brooder. Since ducklings yung ating topic guys, at maraming comments sa ating mga videos na saan ba makakabili ng mga ducklings at kung magkano ang presyo sa ducklings ngayon. Meron po tayong suppliers ng ducklings guys. I-P M nyo lang ako or kontakin nyo lang ako sa ating Facebook page.
Then ang presyo pala ng ducklings guys kapag itik Pinas ay seventy-five pesos. Bakit mahal guys? Kasi ang itik Pinas ay hybrid na po yan. So mahirap na magpapalabas ng mga lahi. Kumbaga katulad din ng mga hybrid na chicken guys na pangpanabong na mahirap na alagaan sa pag-handle. Yung mga mother parent nila talagang inalagaan ng husto at saka kino-crossbreed. So mahal talaga yung costing sa pagpapalabas ng mga ducklings na itik Pinas. Bakit maganda alagaan yung itik Pinas guys? Kasi po ayon sa pag-aaral sa matagal na sa industriya sa pag-iitik, mas mataas mangitlog yung itik Pinas i-compare sa mga ibang lahi ng mga itik katulad ng Pateros. Mas mataas mangitlog yung itik Pinas. So kaya tayo ngayon guys ay mga itik Pinas na po yung inaalagaan natin. Ayan, kung makikita nyo, color brown at saka black lang yung ating mga itik dito. Sa ibang katanungan naman tayo guys na kadalasan nating mai-encounter sa ating channel na mga tanong. Madali bang alagaan yung itik or yung mula ducklings hanggang paglaki? Ang sagot ko lang dyan guys ay walang madali kapag nag-uumpisa ka pa lang. So ang payo ko dyan, mag-research kayo. Kapag merong mga seminar, mag-attend kayo para meron na kayong konting kaalaman at madadagdagan na lang yan sa experience natin. Hindi naman lahat guys ay makukuha natin sa pagtatanong, sa pagsiseminar. Yung ibang mga kaalaman dyan ay mai experience na lang natin. So mas maganda guys na mag-visit kayo sa mga farm na malapit sa inyo, sa mga may experience na sa pag-iitikan. Para nga iwas lugi tayo. Hanggang dito na lamang guys ang ating video. Piniplex ko lang po yung ating brooder ngayon at sinasagot natin yung ibang mga katanungan sa ating mga subscriber. So ayan. At salamat sa panonood, pagsuporta sa ating channel. Muli, magandang araw po sa inyong lahat. God bless you all.